Good morning, mga kalapatids. Ako na naman po si Kaurag, nagba-vlog. Ngayong araw po, mga kalapatids, bali nagparonda po ako ng kalapati ko. Ayun oh. Bali siyam yung pinaronda ko ngayong umaga, kaso nga lang malas, umulan eh. Ayun oh. Umuulan yan, mga kaurag oh. At saka ang delikado pa, mga kaurag, mga kalapatids, ayun oh. Yung dalawang kalapati ko nasa <laughs> ano talaga oh. Nasa kuryente talaga oh, nasa wire. Ayan oh. Yung kulay puti, tapos yung black checkered. Ayun oh. Yun yung black checkered oh. Ito naman yung puti, ayun oh. Delikado sila dyan eh. Baka ano eh. Baka makuryente sila dyan. Delikado sila dyan eh. Yun, yung iba hiwa-hiwalay eh. Andito naman yung isa oh, yung may puti ang pakpak na checkered, ayun oh. Nandyan din sa wire. Pero dyan, hindi masyadong delikado dyan, mga kalapatids, kasi ano lang yan eh. Yung nandun ang delikado, doon sa dalawang yun oh. Tapos yung isa naman nandun. Doon, malayo oh. Yun, yun. Yung sa internet na ano, na antenna. Yun oh. Yun yung isa oh, nandun oh. Yung blue bar. Yun, ayun oh, gumagalaw siya. Yun oh. Nasa may ano, internet na ano, antenna. Hiwa-hiwalay kasi. Tapos yung apat naman, hiwa-hiwalay nag ano, nagronda. Hiwa-hiwalay yung apat. Tapos yung isang puti andito sa ano, sa bubong ko. Bali siyam yung pinaronda ko. Dalawa doon sa poste, isa ditong puti, tatlo na, apat. Tapos yung nandun sa may antena ng internet, lima. Tapos yung apat, ewan ko kung saan pumunta eh. Kasi rumonda sila eh. Rumonda sila, mga kalapatids, yung apat na yun. Bahala sila kung makakauwi pa sila o hindi. <laughs> Eh, sana makauwi kasi sanay na rin naman yun eh. Lalo na yung ano, yung tatlo.
Sanay na sanay na yung tatlo. Pero yung isa, yung asawa ng blue bar, yung nandito. Yung nandito sa kulungan. Yung Andalusian ba yun, yung tawag doon? Yung parang nagba-brown siya na hindi naman siya ano eh, red check eh. Parang ano, Andalusian ba yun? Asawa ng ano, red bar. Yun. Medyo delikado yun kasi ewan ko lang kung makauwi pa. Pero yung tatlo, sigurado makakauwi yun. Pero yung isa, yung Andalusian nga, delikado yun. Pero tingnan natin mamaya mga kalapatids, baka makauwi rin. Umuulan, no? Yan, oh. Patak ng bubong na yan, oh. Yan, pumapatak yung sa bubong. Yan, ito. Ayan, oh, umuulan siya, oh. Oh. Mahirap na magkasakit mga kalapatids eh. Uso pa naman ngayon yung ano, yung tawag dito, yung lagnat. Tapos yung sipon. Usong-uso ngayon mga kalapatids dito sa amin, dito sa Naga City. Dito sa Bicol. Kaya ingat muna ako kasi lalo na may trabaho ako, kaya iniingatan ko yung sarili ko kasi pag nagkasakit, walang trabaho. <laughs> Ayan, hintayin na lang po natin, hintayin ko na lang po yung apat na yun. Kasi yung lima, nandito na, nakatambay na sa mga kanto-kanto, kanya-kanyang kanto. Yung apat na lang. Sabado po ngayon mga kalapatids, kaya nakapagparonda ako. Eh, wrong timing, umuulan eh. Sabado po ngayon, day off ko po ngayon. Bukas may trabaho na naman ako, Sunday. Kaya pinaronda ko naman yung ito. Itong tatlo ang natira, oh. Ito, mababatcher ko pa to. Kaso nga lang, maiksi pa yung ano, yung pakpak niya mga kalapatids. May mahaba na rin siya, yung pinakadulo. Mahaba na rin yan, oh, sa kabilaan. Pero yung ibang ano niya, balahibo, hindi pa masyadong <clears throat> mahaba. <clears throat> Kaya papahabain ko muna yan mga kalapatids. Asawa yan ng ano eh, ng black chica eh, yung nandun, oh. Nandun sa poste. Tapos ito naman, mababatcher ko pa rin to, itong blue bar na to. Ito ang pinaka ano, pangmalakasan ko talaga, oh.
PHA ito, mga kalapatids. Galing kay Alpamor Bloodline. PHA yan, mga kalapatids. Eh. PHA. Galing Maynila yan, mga kalapatids. Yan. Ito naman yung asawa niya. Native lang yan, mga kalapatids. So, maliit lang ang ilong. Pero okay na yan, mga kalapatids. Kasi paborito ko talaga yung brown eh. Kahit pa native yan o kung ano pa man na lahi. Eh, basta brown. Brown, kulay puti. <clears throat> Yan ang mga paborito kong dalawa. Pero ito, pangmalakasan to, mga kalapatids. Oh. Maganda ang lahi nito. Malakas to rumunda, mga kalapatids. Oh. Galing Maynila. Oh, galing yan kay Alpamor. Alpamor Bloodlines. Siya nga pala, mga kalapatids, ang kalapati ko na lang pala ngayon. Bali ano na lang, 12 na lang ata. Oo, 12 na lang. 12 piraso na lang ang kalapati ko, mga kalapatids. Bali, 14 ata, 14 yan eh. 14 yan dati, hindi na bumalik yung blue bar. Yung isang blue bar, yung pangmalakasan din. Yung may singsing na Japan ring. Maganda yun eh. Hindi na bumalik. Bumalik ata kay Alpamor. Pangalawa naman na nawala, blue bar na naman. Yung may singsing din na ano, na tawag dito. May singsing din na Japan. Mga pangmalakasan talaga yun eh. Kasi talagang hindi ko pa nabatcher eh. Kahit anong ginawa ko na, ginawa ko na lahat. Talagang bumalik pa talaga, umalis pa talaga dito sa ano, sa lugar ko. Ibig sabihin, yung lahi nila talagang pangmalakasan. Dalawang may singsing yun na Japan, mga kalapatids. Yung pareho blue bar. Kaya ibig sabihin talagang pangmalakasan yun. Kasi ilang buwan na sa akin eh. Hindi ko pa rin nabatcher. <clears throat> Talagang umalis pa. Bumiyahe pa kung saan. Tapos hindi na bumalik sa akin. Talagang ibig sabihin talagang ano, malakas yung ano niya, yung isip niya talaga na hindi agad-agad siya nababatcher, mga kalapatids. Yung may ring na dalawang singsing ko na kalapati. Japan ring. Talagang hindi siya basta-basta mababatcher, mga kalapatids. Bilib ako dun sa dalawang yun eh.
Pareho may ring na Japan ring. Kaso lang talagang ano eh, mahirap batcherin eh. Talagang ano, matalino talaga. Ewan ko lang kung napasaan yung dalawa eh. Swerte na siguro kung sino yung nakadagit nun. O kaya kung bumalik kay Alpamor, dalawa lang naman yun eh. Babalik kay Alpamor o kaya talagang nagpadagit na sila. Kasi mahirap batcherin eh. Trinay ko talaga, halos magti 3 months na sa akin eh. Nung binigay sa akin ni Alpamor, 3 months na sila sa akin yung dalawang may Japan ring. Kaso talagang umalis pa talaga mga kalapatids. Kaya good luck na lang sa kanilang dalawa. Sige, hanggang dito na muna yung vlog ko mga kalapatids. Yun muna yung update ko sa aking kalapati. Bali, dalawang Japan ring. Maganda sana yun eh. Talagang pangmalakasan yun eh. Isipin mo, trinay kong i-batcher. Magti 3 months na sa akin, hindi ko pa na-batcher mga kalapatids. Talagang umalis pa. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko. Hintayin ko na lang po yung apat na babalik pa sa akin mga kalapatids. Pinaronda ko kasi. Kaya good luck na lang po sa mga nagkakalapati. Magandang umaga. Happy New Year na lang po sa inyo. Isang araw na lang po. Ah, hindi, dalawang araw na lang. Hindi, isa eh. 30 ngayon eh. 30. Petsa 30 ngayon. Bukas 31. Happy New Year na lang po sa inyong lahat. Bye.